Po si Engineer Bryce sa akin.
Ngayong September po.
Opo.
Ano po sinabi? Pakisalaysay na rin po sa committee.
Eh, una po, tumawag po siya, personally niya po sinabi sa akin na, "Sally, huwag kang mag-alala, lahat ng mga project na kinuha namin sa'yo, gagawin namin yun. Ako bahala sa'yo, bibigyan kita ng abogado, ng pera, tutulungan kita. Kung pwede sana, meron na sana akong pakikiusap sa iyo. Huwag ka muna sanang magsalita. Tapos ituro mo sa amin, di ba yung pera kinukuha namin sa iyo? Pwede ba makiusap? Ituro mo si D. Henry na siyang doon ko binibigay sa kanya yung pera. After po noon, binibigay daw po ni D.E. Henry yung pera kay Usec Bernardo and then kay Zaldy Co. Papunta daw po kay Zaldy Co. Yun po yung personal na sinabi sa akin nung nakaraan.
Ang kausap niyo ay si Engineer Bryce?
Si Engineer Bryce po, Your Honor. Tinawag po siya ni, Your Honor, pasensya na po. Tinawag po kasi siya ni Engineer Bryce kasi may kinukonfirm po kasi si Engineer Bryce sa kanya. Kaya po nakasagot po siya.
Ma'am Sally, totoo ba yung ano, na sinabihan, totoo ba na sinabihan ninyo si Ma'am Sally na balikan at tapusin ang mga projects? Kasi yun yung tinatanong niya eh. Meron ba kayo nabanggit na tapusin ninyo ito o gawin ito?
Wala po kaming binabanggit na gano'n, Your Honor.
Ma'am Sally, nandun po sa inyong salaysay.
Hindi po yan totoo, Your Honor. Sinungaling po sila eh.
Aray.
So pinapatapos nila yung mga ghost project. Ay, gawin para may maipakita.
Opo na.
Ganun ba o ba?
Yes, Your Honor. Eh, kasi po siyempre po nakapangalan po sa akin. Iniwan po nila yung mga project eh.
Ano po mga projects yun? Naalala niyo po? Kahit yung ilan lang.
Katulad po ng PL. Yung binisita po ng mahal nating Pangulo.
Sa inyo po yun.
Sa akin po yun eh.
So sila rin po ang gumawa nun.
Sila po, Your Honor.
Lisensya lang kayo?
Lisensya lang po yung akin doon, Your Honor.
So pinababalikan nila para kung i-inspectionin ay may maipakita. Tama ba?
Yes po, Your Honor. Katunayan nga po eh. Siya, tinawagan ko po siya noon, sabi ko, dahil nakita ko po sa TV na nagpunta po ang ating mahal na Pangulo. So tinanong ko po si Engineer Bryce, kala ko baka ako ginagawa niyo yung proyekto, eh naabutan, yun nga, nakita ko nga po, ako po yung tinuturo. Siyempre po, ako po yung umiiyak sa kanya. Bakit po hindi nila tinapos yung proyekto? Ang sabi niya po, may gawa na daw po sila doon. Actually po, pinakita po sa akin yung picture eh. Eh, ito, eka, nagawa na namin na iba lang yung coordinates na ibinigay.
Sa kay President daw po. Tapos after po noon, pinagawa po niya yung proyekto. Gumagawa pa rin po doon yung taong inutusan niya. Kaya lang po nitong ano po, pinatigil na po yung LGU. Hindi na po pinagawa yung taong inutusan po nila doon.
Ano masasabi niyo sa sinasabi ni Ma'am Sally na pinagawa niya raw po para may pakita? Yung po sa PIL, yung mga tinuro po niya.
Wala po kaming iniutos kay Sally na tapusin po yung project sa PIL Baliwag, Your Honor.
Ang pangako kasi tatapusin ninyo eh. Parang yun ang nasabi.
Hindi kayo gagawa. Sila po gagawa.
Ano nangyari?
Lagi natin, ano, hindi niya inuutosan na tapusin kasi sila gumagawa, lisensya niya, siya yun nagsasabi, baka pwedeng tapusin yun, di ba?
Yes, Your Honor.
Kasi ikaw ang sasabi.
Ako po sasabi po kasi eh. Kaya po ako nagsasabi po ako ng totoo dito eh. Ang dami pong project po na kinuha po niyan eh. 41 projects.
Wow, 41.
Lahat po yun. Kung hindi po ako nagkakamali.
Ilan ang ghost po doon, ma'am, sa tingin niyo?
Ang sabi po ni Secretary Dizon, nakita daw po niya oh, yung Perez daw po. Tsaka yan nga pong PL. Tapos hindi ko pa po, may sinasabi pa po kasi si Secretary Dizon na isa. So hindi ko pa po malocate kasi po, sa totoo lang po, kaya po ako na dito.
Grabe.
Sila po nakakaalam ng mga location. Kahit is project inspector po nila, hindi po maituro sa akin kung ano po yung mga proyekto na ginawa nila.
Kawawa ang kontraktor.
Sabi po sa akin sa opisina, hindi namin alam kung saan nilagay nila Engineer Brice at Engineer JP lahat ng project mo. So kahit ako po mismo contractor, hindi ko po malocate yung mga proyekto po na nilagay po nila na yan. Wala po maituro po sa akin.